Mahigit na ₱30 bilyong pondo inilabas ng DBM para sa Health Emergency Allowance sa 2023. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Inanunsyo ng Department of Budget and Management na aabot sa mahigit ₱30 billion ang inilaang emergency allowance claims para sa mga healthcare at non-healthcare workers noong 2023. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, patuloy na titiyakin ng pamahalaan na matatanggap ng mga healthcare at non-healthcare workers ang kanilang mga benepisyo at allowances. Ito aniya ay alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagpatuloy ang pagbibigay ng financial support sa healthcare at non-healthcare workers. Aabot naman sa ₱18.96 billion ang pondo na inilaan sa ilalim ng 2024 national budget para sa health claims ng healthcare workers. Dahil dito, nasa ₱14.88 billion na lamang ang natitirang balanse mula sa kabuoang ₱88.14 billion na kinakailangan para sa implementasyon ng programa. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.